Hi guys! Welcome back to my channel. So update tayo sa DustBia. Isa sa mga kinikilig ang kapuso actress na si Andrea Torres sa DustBia. Makikita mo talaga sa interview ni Andrea na talagang kinikilig siya sa DustBia. Yung expression ni Andrea pag pinag-uusapan ang P B B, updated siya sa mga ganap sa P B B. Sabi nga niya sa interview, kinikilig talaga ako sa DustBia. Sabi niya kay Benjamin, di ba? Obviously, ang may bago silang teleserye. At talagang sabi niya, after taping daw, pag umuwi talaga siya, talagang pinanunood niya talaga ang P B B. Nasayangan niya daw siya kasi nga na-evict itong si Klarisse de Guzman at si Shuvee. Pero yung lahat daw na Big Five ay deserving naman daw sa kanilang spot ngayon. Kaya sabi ni Andrea, manood na kayo, grabe, nakakakilig talaga ang DustBia. So parang pinatawag nga ang DustBia sa kabilang banda. Balik tayo sa DustBia updates. Ang sabi ni Kuya kung sino ang worth na makabalik ng bahay sa mga dating ex-housemate. So sinabi talaga ni Dustin at ni Bianca na si Shuvee at si Klarisse de Guzman kasi malayo na ang kanilang tinahak na evict pa silang dalawa. Pero sabi ni Kuya, kaya ba nila na i-give up ang spot nila para kay Klarisse? At nga nag-usap ang dalawa sa pool area. Sabi ni Dustin, kaya niyang i-give up lahat pero hindi yung slot nila. Kasi naniniwala siya uh, na sayang ang mga boto ng mga fans nila sa kanila. Kasi ilang beses na daw silang na-save at alam niya na maraming nagmamahal at magiging disappointed lang ang fans pag give up nila yung slot. Kasi nga ipinaglaban sila ng kanilang mga tagahanga para magstay sa loob ng bahay ni Kuya. Sabi nga ni Bianca, exactly. Talagang hindi, hindi niya din daw i-give up yung slot nila. So panoorin na lang natin ang puksaan ng ex-housemate at ng Big Five sa next next na prime time kasi minsan lang hindi talaga pinapakita sa live stream ni Kuya nung pumasok ang mga ex-housemate. Ang saya lang. Grabe din yung puksaan kina Isner at kay Charlie. Di ba napanood nyo doon? Talagang true to themselves naman talaga itong si Charlie at si Isner. Nasagot nila nang galing sa puso ang mga sinabi ng mga ex-housemate sa kanila. So abangan lang natin kung ano ang magiging resulta ng kanilang uh, pag nakaharap nila ang DustBia. Ano kayang ibabato nila kay Dustin at kay Bianca. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong